So what's up mga boss, dito na ang birthday boy.
Ayan.
May birthday pa rin, Jade. Nakaready na kami dito. Meron tayong ano, meron tayong bisita dito. Ayan o. Nagtatago ang bisita. So yan mga boss yung ano, birthday boy. May dalang sandok, ang laki.
Ang laki pala niyan!
Ba't ang laki ng sandok? Nasaan yung talyase?
Ano kasi luto ako, yun lang.
<laughs> Siyempre, may sandok, di ba dapat may talyase?
Dinadala ko na yung sandok eh.
Ito po ang birthday boy ngayon. Kumaway ka naman dyan, birthday boy. Oo.
Ah, di makita, Cho.
<laughs> Di makita. Di, malinaw yan.
Yan, pag ano yan?
Malinaw yan.
Kaya, kain tayo!
Yan, si Lolo Norman.
Kapit!
Yelo, yelo.
Buka?
GoPro ka ba? GoPro?
Ayan!
Ito.
Boss mo?
Ang bagal magdala ng stare.
Happy birthday! Happy birthday!
Hey!
Phil, may birthday Phil ha?
Thank you, thank you, thank you, thank you. Salamat sa inyo, salamat.
Yan at handa.
Maraming salamat po sa inyo lahat.
Puro kanin. Ulam, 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 ulam.
Ano
Pakita yung ulam. Wow, lechong liempo.
Kala ko nga manok, Phil.
Ayan, may manok.
Wow.
May pusa pa nga.
Ito, kare-kare. Oh, tanga na, kare-kare to. Oh. Birthday talaga. May tugtog eh.
Pinakat mo na maliliit.
Birthday yan.
<laughs> Yun oh, lechong chicken boy.
Yun no.
Daming saradong ano, kanya-kanyang provision, daming sarado.
Pagbukas nila, daming pila.
Happy birthday, paring Jade. Ayan. So, kakain na ang tropa, mga boss. Kakain na ang tropa, mga boss.
Kailangan ko eh. Huwag na makita. Lalaban naman ako.
Upload din ako.
Sana tatawagan ni Kuya.
Wala, wala pa.
Sabi niya, lagyan ng biyayaw.
Uwi na siya na yan, sir.
Pwede mo siya din.
Ba't walang, nasaan ang paper plate niyan, Lo?
Kanina pa yung mali ka ni Magel.
Malinaw ba yan, Sam?
Malay.
Hindi na yun.
Panalo yun, si Magel.
Kano kuha mo? GoPro ba yan?
Hindi ito GoPro.
Ihulog na yung service na.
Ay, sports cam.
Ah, sports cam.
Saan ko lalagay yung kanin mo?
Ano?
Nasira yung GoPro ko eh.
Sira.
Oh. Happy birthday, Sir Lo! <laughs>
Sa'yo,
Dalawang birthday ngayon dito mga boss. Dalawa. Pinagsabay na.
Huwag mong gagamitan yan.
Pinagsabay na.
Oh, gato. Oh.
Plato, plato, plato.
Oh.
Oh, plato. Paper plate.
Labuyo.
Paper plate, labas na natin. Sa labas ko na.
Wala na ba doon? Marami yan ah.
Wala na paper plate, tapos na.
Wala na ba yan?
Isa-isa lang. Point, point.
Nakakain na mga boss. Oh, boy, kain na. May natira pang chicken. Ha?
Pero.
Ah, nakagulo na sila, nakagulo na sila, nakagulo na sila, nakagulo na. Maingay sa akin, nakaka-copyright tayo eh. Ano? Ano pa?
Ito yung baso, boy. Abot na niya.
<laughs> Happy birthday! Ah, Choy, bakit wala Choy? Kulang yung kanin ah, ubos yung kanin ah. Oh, wala na kanin si Serlo. Ah, si Serlo, si ano, Axel.
Wrong timing yung bisita. Dapat ngayon pala yung handaan, hindi kahapon, no? Kahapon ang daming natira eh.
Ay, ngayon, ang daming bisita, no? Wala handa naman, kulang naman.
Baliktad ang kontradis. Mas marami yung pagkain kahapon eh. Balik. Kaya happy birthday ah. Happy birthday, Carlo!
Happy birthday, Serlo. Maraming bisita pa rin din dito, mga boss. Ayan, oh. Oh. Ayos, may sinigang pa din, ah. Kutsara ko, mama, wala, ah.
Diba?
<laughs> Tama.
Kaya pala ayaw bitawan kanina.
Kutsara ko, ako nagkakamay, eh. <laughs>
Pinasandok na Kanin eh.
Oh, Mike, tapos ka na? Ang bilis naman. Ha? Sige ano? Ito. Hindi, makakasama mo. <laughs>
Makanin ka ba?
Hindi na, hindi na.
Bate, kare-kare. Yan, nandito yung bagong, oh. Yung bagong nasa gilid. Anay, mabusog mo kami.
Meron pa mamaya.
Mahal pa ba?
Oh, nag-umpisa pa lang to.
Ha?
3 days pa lang yan.
Pwede pa lang na ito, mga bot. Nangyayari, dito na, pwede pa lang.
3 days pa lang yan.
Siguro mamaya, baka na. Baka sakali. <laughs>
Aircon na tayo.
Hanggang doon sa ano.
Tatanggihan ko na yan, tol.
Winner si Ramir, mga boss. Ayan, kaldero ang dala.
Birthday, Arden!
<laughs> Happy birthday!
May magagawa ba yung pagtanggihan ko?
Siyempre, para clear na clear yung video.
Tatampo kaya pag inayawan ko yan.
Subukan mo.
Karapatan naman ako, di ba?
Tama ba si Handshake Boy sa Puregold?
Highly recommended ko, ikaw talaga magaling eh.
Oh, meron kanin pa, oh.
Ayaw nila kumuha ron sa kabila eh. Sabi, mahihina raw nandun kaya sa'yo may tiwala eh.
Kain pa. <laughs> Sumurinder.
Hindi mo na maabot eh.
Hindi na subukan yun nandyan.
Wala nga sila, nasubukan nila, mahihina raw. Ang problema lang yung bumilya. Pati doble, pumutok.
Yun mga boss, maraming salamat sa birthday boy. Nabusog kami lahat. Ayan. At wala na, malinis na malinis na. Welcome pa rin dyan.
Boses kaya hindi ako makakanta.
Oo. At malinis na malinis na mga boss. Tingnan nyo.
Kaya na kita. Ano ba yung boses eh?
Hinugasan na oh. Wala na. Wala na ebidensya. Tapos na. Ayan. So yan ang birthday boy natin. Thank you very much sa pag-invite. At siyempre, yung ating bisita dyan, oh. Kumakaway ka na ng bisita. <laughs> Ayun, lupit ko. Ayun.
Ano?
Huh. Alright mga boss, so hanggang dito lang. I love you all. At happy birthday ulit. Bye-bye.